Aray!
Ay, naku, naku, sorry anak ha.
Nay!
Naku, eh, may lugar pa ba?
Uh, kailan po? Kailan po? Meron pa, ayun, Nay.
Ay, naku, may lugar ako dyan, naku. Halika, naku, halika dito, halika dito, naku, urong anak.
Ay!
Naku. Oh, dito, halika dito. Naku, naku, miss na miss ko na to.
Ay.
Naku, miss na miss ko na to.
Hmm.
Nay, wala naman tayong ganito dati para ma-miss mo eh.
Ah, eh, wala ba? Eh, pangarap ko to, pangarap!
Wala.
Pangarap ko to,
Mm.
Pangarap naman pala ni nanay.
pangarap!
Pasensya na pero naiinitan ako sa pangarap mo.
Ha?
Halika nga rito!
Ano ba, Lola?
Sus Mariose, pilipat ang anak mo sobrang spoiled!
Oh, ano nangyari?
Ayaw maligo, ayaw magkapunas!
Yak!
Papangasin ko to! Halika nga!
Nay, ano ka ba?
Halika!
A- ako nang bahala.
Saktan mo na yan.
Shh, sige na.
Mami, doon tayo matulog.
Ano ka ba naman, anak? Ngayon ko lang nakasama itong mga ate mo. Sige na muna. Sige na, susunod na ako doon.
Oh!
Aray!
Ay! Naku!
Ay!
Ala!
Anak!
Nahulog? Kawawa naman!
O, okay ka lang?
Okay ka lang? Ah!
Oh!
Kaalis na nga dito.
Itong ate mo?
Eh, bilisan mo, inaantay ka na ng ate mo dun sa baba.
Oo nga. Saan na ba yun?
Di bale, magnenegosyo ako. Tapos ikaw, habang nagtatrabaho ka, mag-ipon tayong dalawa. Para makakuha tayo ng kahit maliit na rento o na kondo. Okay yun, di ba?
Bakit pa, ate?
Ano ka ba? Sa mga magulang lang na nasa bahay natin, hindi ba't masisiraan ka na ng bait? Sinamahan pa ng putok sa buho may sampung puyo. Ay, naku, Diyos ko. Huh.
Te?
Mm.
May paang pahipang apa?
Huwag pa ka pa hupahid pa nga pa, ha? Kausapin ko to.
Ay, te, wag na. Ano naman, nakakaya na naman.
Hindi ko na to kaya.
Hmm, hayaan mo na, te. Tiis na lang. Hindi naman niya kasalanan yan.
Hindi pwedeng tiisin to, ano? Sige, titiisin ko na lang.
Tiisin mo na lang.
Excuse me, kuya.
Yes?
Eh, nagkataon bang ang deodorant mo eh Seven Dwarfs?
Ah, oo. Paano mo nalaman?
O, kasi mukhang patay na yung isa eh. Paki-check naman oh. Nangangamoy na kasi. Ate?
Hindi naman eh. Ang selan mo.
Ha? Na-hurt ako ah. Ako pa maselan ah. Ganon ah. Pwes.
Kamusta, misis mo?
She's fine. Recovering fast.
Eh, bakit lagi kang nauunang umuwi sa amin? Eh, magaling na pala siya.
Naghihintay eh.
Nagdidemand ba siya umuwi ka na maaga?
No, she's not demanding. Gusto ko lang umuwi na maaga.
Nakakainggit kayo mag-asawa.
Hindi ka pa kasi mag-asawa eh. Masyado kaya yatang pihikan eh.
Talaga? Meron nga akong gusto eh. Kaya lang hindi na siya malaya.
Stop it, ha? Baka mamaya may makarinig sa'yo, biro ka ng biro, akala nila totoo.
<laughs> Alam mo, Jim, duwag ka. Mawawala na yata ang respeto at paghanga ko sa'yo eh.
Hindi tatalab sa akin ang provocation mong yan. Maski sabihin mong bakla pa ako, hindi kita papatulan.
Under ka ba ni Miding?
Christy, I'm a good sport. Sabihin mo ng pinakamasakit sa akin, huwag mo lang idadamay ang misis ko rito, ha?
I'm sorry. Galit ka ba?
Silly. Pilya ka, pikon ako. That's it. See you tomorrow. Night.
Pikon, ha?
Rosa?
Ding?
Hi! Andiyan ka na pala. How was your day?
Okay lang.
Mm.
Ngayon lang ako nilibre ng babae sa buong buhay ko. Nakakahiya.
Ay, nako. Eh di lalo naman ako. First time ko makapunta sa C R.
Sir, sir,
Mister Raimundo, agad dito ba naman sumusunod pa rin kayo?
pasensya na po kayo. Kailangan, kailangan ko lang kayong makausap eh.
Bukas na lang sa opisina. Ha?
Eh, bakit ho?
Makikiusap lang po ako. Na-retrench po ako sa trabaho.
So, uh, i-refer ko na lang sa personnel, okay?
Eh, sir, isang taon lang naman ang hinihingi ko.
Eh, bakit nga ho ba?
Makukuha ko ho ng buo yung retirement benefits ko. Isa ho ako sa pioneer ng papa ninyo.
Uh, alam nyo, baka na-overlook lang kasi yun, ano? So, i-review ko. Pare-review ko yan sa personnel namin. Okay?
Ito naman, ipapareview mo pa. Isang taon na nga lang yung kulang, hindi mo pa pagbigyan. Alam mo, pag ginawa mo yan, mabuboost ang moral ng iba mo pang empleyado. Plus, makikita mo mas magiging productive sila. Besides, good karma yan. Sige na. Hmm.
Buka, bukas sa opisina.
Salamat ho, ma'am. Hulog kayo ng langit sa akin.
Eh?
Salamat ho. Bukas ho sa opisina.
Bukas. Alam mo, siguro pwede mo akong palitan pag naisipan ko mag-retire.
Depende kung magkano susweldo mo sa akin. Pwede rin.
Ah, <laughs>
Kailan mo ba talaga ako sasagutin?
Nagmamadali ka na naman eh.
Ako? Nagmamadali? Teka, teka, teka. Dalawang taon na ako naliligaw sa'yo ah.
Eh, depende kasi kay Ate Anya eh.
Hindi naman siya ang liligawan ko eh. Ikaw ang liligawan ko. Sige na. Sige na, sige na. Please, mahal naman kita eh.
Pikit ka muna. Mm. Oo, mahal na rin kita, Joey.
Mahal daw niya ako! Mahal daw niya ako! Woo!